Remember, Satan is the father of deception. Sino sa inyo nabudol na ni Taning? <laughs> Sino sa inyo rito yung baon ka sa utang kasi feeling mo deserve, di ba? Alam mo yung si Satan pagka ano, napagod ka 1 month. Alright? Deserve mo yung magbago ng damit, magbago ng pantalon, iPad. Alam mo, ikaw naman, naniwala ka na deserve mo, sanla ka agad ng kidney, di ba? Sino sa inyo ito? Minsan ka lang magkaka-girlfriend ng ganyan. Palaban. Go! Have sex before marriage. Para malaman mo na kung sexually compatible kayo. Di ba? Aminin, di ba? Yung si Satan will try to lure you. Sige na. Kagatin mo na yung opportunity na yan. Once in a lifetime lang, oh. Ano ba yan, oh? Kikita ka ng triple sa loob ng isang buwan. Ayun, na-scam. So be careful sa mga deception ni Satan. Sugar-coated yan minsan, pero alam naman natin ending na tong si Satan, di ba? Sabi sa Revelations 20 verse 3, God threw him into the abyss and locked and sealed it over him to keep him from deceiving the nations anymore. Ang ending ni Satan, itatapon siya kasi nga, he keeps on deceiving nations. Listen up. Decisions without dependence on God may lead to deception. Ulitin ko. Decisions, all right, or yung discernment na walang dependence on God may lead to deception.